Pangalawang scam po, fake Wi-Fi?
Yung fake Wi-Fi.
Hmm.
Naku, ito po yung iingatan natin, lalo na sa mga airport kung hindi ka pa nakakapasok. Pag nagche-check po tayo ng Wi-Fi, alam mo naman tayo mga Pilipino, mahilig sa libre, di ba?
<laughs> Oo.
Connectivity yan. So kapag magche-check tayo ng mga Wi-Fi kahit saang lugar, airport man, sa mga beach or kung saan lugar, tanong natin kung ano yung official Wi-Fi ng establishment na pinuntahan natin.
Mm.
Itanong natin sa kanila. Huwag lang tayo magkakita ka ng free, connect lang ng connect.
Yun, oo.
Tapos, ang wag niyong gagawin, kahit na sabihin mo ng legitimate pa yung Wi-Fi na kinonektan mo, wag kang mag online banking transaction.
Ayun, oo. Dun na lang sa data mo, eh, 'no?
Kasi yes, oh, so gumamit na lang kayo ng data nyo para safe.
Mm.
Kasi yeah, iba yung fake Wi-Fi na pwedeng ma-take over yung phone mo, pwedeng i-phish ka, di ba?
Oo.
So doon sa iba naman, pwede rin naman makukuha nila yung password mo. Kaya kapag may transaksyon na kahit anuman, may binibili ka, wag po natin gamitin yung free Wi-Fi.
Oo. Pero 'pag nakikita po ninyo yung mga Wi-Fi, yung sa Wi-Fi list 'no, kung saan kayo pwede magko-connect, eh, malalaman ba natin kung fake?
Oo.
Hindi, eh, 'no? Kasi iba-ibang pangalan, eh.
Eh kasi oh, lalo na kapag nakalagay na free, so ako ang recommendation ko po, oh, yung walang padlock, oh, pumunta po tayo, bili po tayo ng kape, bibigyan naman po kayo ng kahit konting libre dyan.
Hmm. Yung walang padlock, 'no? Yung free lang, oo.
Eh, sa airport, meron naman po dyan yung Go Wi-Fi ni Globe na legitimate kasi i-verify niya yung connectivity mo sa mobile number mo.
Yes. Mm. Ah, so safe yun 'pag gano'n, oo.
Safe yun, oh, safe. Pero wag pa rin kayong pagkatiwalaan, wag pa rin kayong mag-online banking transaction.
Wag pa rin yung oh, basta basta take note na lang po mga kapatid, 'pag online banking, wag na wag po sa ibang wifi, sariling sariling data o wifi na lang po mga kapatid.
Ah, yes. Sarili.